Good day and good evening sa mga listeners ng aming programa. Pakinggan na po natin ang part 4 ng ating story. Hindi makapaniwala si Mike na biglang babaliktad ang kanyang inaakalang swerte. Ang pagka-excite na nararamdaman niya ay biglang natabunan ng panghihilakbot. Habang kaharap ni Mike ang kanyang maganda, chinita at morenang asawa, ay hindi niya lubos maisip na ito ay matitikman ng kanyang kaibigan. At wala siyang magawa hinggil sa bagay na to dahil siya naman talaga ang naging promotor ng pustahan nila. Babe, okay ka lang ba? Tugon ni Mayan na bakas ang pag-aalala sa kanyang mister dahil sa hindi pa rin niya ito makausap magmula nung matapos ang laban ni Pacman at Marquez. Walang sagot na namutawi sa bibig ng kanyang asawa na nakatingin pa rin sa kawalan. Kahit na walang narinig si Mayan, ay kuha na niya ang nangyari. Kutob nito ay natalo ito sa pustahan. Ano ka ba, babe? Okay lang yan. Bayaran mo na lang at bumawi ka na lang sa ibang pagkakataon. Sabay haplos ni Mayan sa balikat ni Mike. Lumingon ang nanlulumong si Mike sa kanyang magandang may bahay. Balot ng kalungkutan at pagkatakot ang mukha niya. Kung alam lang ni Mayan ang totoo, na walang katumbas na salapi ang natalo sa kanya. Babe, huy, okay lang yan. Bawi ka na lang sa susunod, okay? Muling paglalambing ng chinitang misis sa kanyang mister na walang nagawa kundi ang mapasandal ang mukha sa mga palad nito sa mesa. Hindi maintindihan ni Mayan ang sitwasyon ng kanyang mister na si Mike. Naguguluhan tuloy ito dahil ngayon lamang niya nakita ng ganito ang kanyang minamahal. Natapos ang araw ng linggo na punong-puno ng katamlayan si Mike. Nakahiga na silang mag-asawa ng mga sandaling iyon. Tulog na tulog na ang nakayakap niyang misis sa kanya. Minasdan niya ng maigi ang maamong mukha ng kanyang asawa.
Maganda naman talaga si Mayan. Pero hindi niya maintindihan ang sarili kung bakit naudyukan siya ng matinding pagkatakam kay Cathy na misis ni George. Kung tutuusin, ay mas maganda naman talaga ang kanyang may bahay. Kahit na mas matanda to sa kanilang tatlo, ay hindi talaga to papahuli sa itsura. Tang-inang kamalasan to. Paghihimagsik ni Mike. Kung maibabalik lamang niya ang oras, ay nakontento na lamang sana siya sa biyayang hatid ni Mayan sa kanya. Puro sana, puro pagsisisi. Wala naman na siyang magagawa ngayon, kundi ang harapin at bayaran ang kumpare. Dinalangin ni Mike na sana ay hindi na matapos ang gabing to at hindi na sumapit pa ang umagang ayaw niyang makita. Sa tindi ng pag-iisip ni Mike ay hindi niya na namalayang natangay na rin pala siya ng antok na ginatungan pa ng panlulumo at kalungkutan. Biglang tumunog ang alarma ng cellphone ni Mike. Masakit ang pagdilat ng mga mata niya na pinilit silayan ang oras. Pasado alas 6:15 na pala ng umaga. Nang bumaling siya para hagilapin ang kanyang magandang misis, ay wala na to sa tabi niya. Kahit na bigat na bigat ang kanyang kalooban, ay pinilit na lamang niya bumangon at bumaba ng kusina. Nakita niya si Mayan na naghahanda ng agahan. "Good morning, babe." Masayang bati ni Mayan sa kanya na sinalubong pa siya ng matamis na ngiti. Bitbit nito ang mainit at bagong timplang kape. Kasabay ng pag-abot ng kapeng iyon ay ang matamis ding morning kiss mula sa mapula nitong mga labi. Lalo tuloy lumabas ang kagandahan ni Mayan nang muli itong ngumiti. Ramdam na ramdam ni Mike ang kasiyahan ng kanyang may bahay. Kaya naman kahit na papano ay naibsan ng kaunti ang kanyang pag-iisip mula sa pagkatalo sa pustahan kung saan ang nakataya ay ang kanyang magandang asawa. Pasimple ang mga buntong hininga ni Mike habang nag-aagahan silang dalawa. Para naman kay Mayan, kung ano man ang pinagdadaanan ni Mike na kanyang mister, ay handa siyang damayan ito sa paraang alam niya. Kaya naman pinipilit niyang maging matatag at masiyahin upang kahit na papaano ay maibsan ang problema nito. Matapos ang agahang yun, ay agad na nag-shower at nag-ayos na ng sarili si Mike.
Halatang tamad na tamad to sa pagpasok. Ayaw kasi niyang makita ang kanyang kumparing si George dahil sa pagkakatalong natamo nito. Naisip na lamang ni Mike na iiwasan na lamang niya ang kaibigan. Pasado alas 7 na ng umaga nang matapos si Mike sa pagbibihis. Agad siyang nagpaalam sa kanyang misis na naghahanda na rin sa pagpasok nito sa eskwelahan. Naghiwalay ang dalawa sa pamamagitan ng halik. Pagdating ni Mike sa kanilang manufacturing firm na pinagtatrabahuhan, ay agad siyang dumiretso ng opisina niya kung saan siya nakadestino. Ito ay taliwas sa araw-araw niyang ginagawa dati, kung saan agad muna niyang pinupuntahan si George para kumustahin. Ngayon ay parang hindi makabasag pinggan si Mike na tinutok ang atensyon sa trabaho. Lumipas ang umagang yun na hindi man lamang siya lumabas ng opisina. "Pare!" Sigaw ni George na nakangiti kasabay ng pagtunog tanda ng kanilang lunch break. "Seryosong seryoso ka ngayong araw, pre ah." Agad itong sambit nang mapansing walang imik ang kanyang malapit na kaibigan. "Tara na, kain na tayo, pre." Yaya nito sa kanya. Marahang kinuha ni Mike ang kanyang baon mula sa kanyang backpack at agad na sumabay kay George papuntang pantry ng kanilang opisina. "Pare, okay ka lang ba talaga?" Tanong muli ni George sa kaibigang wala pa ring imik at nagsimula ng kainin ang tanghaliang baon nito. Oo naman, pare." Nauutal na sagot naman ni Mike. Hindi kumbinsido si George sa tugong iyon ng kaibigan. "Ano bang iniisip mo, pre?" Diretsahang sagot nito sa kanya. "Ay, yung sa pustahan ba?" Si George na rin mismo ang sumagot dahil naramdaman niyang hindi siya sasagutin ng kausap ng maayos. Ano kasi, pare eh." Medyo natatarantang sagot ni Mike. "Iniisip ko lang kasi, pare, na baka hindi pumayag si Mayan eh." Nahihiyang sambit niya dahil gusto niyang bawiin ang pustang nauna nilang pinagkasunduan. "Anong balak mo, pre?" Dismayadong turan naman ni George dahil mukhang alam na niya kung saan pupunta ang usapan nilang yun. "Pwede bang bayaran ko na lang ng pera?"
Kahit na 10,000 pa pre, o isang buwang sahod ko. Mahinang sambit ni Mike kay George. Alam mo pre, sa tagal-tagal nating nagpupustahan, hindi ka nakarinig ng kahit na isang angal mula sa akin. Ngayon, sa unang pagkakataon na nanalo ko pre, bigla mong babawiin yung sinabi mo. May madiing punto na tugon ni George na hindi na naiwasang mapikuan na. Ikaw naman pre yung nakaisip nito, hindi ba? At tingin mo pre, kung ikaw ba yung nanalo, hindi ako tutupad sa usapan natin? Meron akong isang salita sa mga kausap ko pare, lalo na sa'yo. Kaya naman sana, ikaw din. Biglang tayo ni George, bit-bit ang pagkain na hindi pa nagagalaw at naglakad papalayo mula kay Mike. Natigilan ng husto si Mike. Ngayon lamang niya nakitang nagalit ng ganoon ang kanyang kababata. At ang masama pa nito ay hindi niya mawari kung saan siya kukuha ng kahihiyan ngayon. Dahil sa lahat ng puntong sinabi ni George sa kanya ay masakit na hagupit ng katotohanan sa kanyang pagkatao. Biglang nanliit ang tingin ni Mike sa sarili dahil sa insidenteng yun. Hindi niya tuloy alam ang kanyang gagawin. Subalit may kung anong bumabagabag sa kanyang isipan. Marahil nakukonsensya siya sa nangyari. Sa tagal-tagal ng panahon nilang magkaibigan, ay wala namang nagawang mali si George sa kanya o sa kanila ni Mayan. Naging mabuting kaibigan to sa kanilang mag-asawa at hindi niya pwedeng ipagkaila yun. Samantalang si George ay hindi maikubli ang matinding inis sa kaibigan na biglang nagbago ang desisyon kung kailan nanalo na siya. Bukod pa rito, ay hindi talaga niya matanggap ang ganong tura ni Mike na bigla na lamang babawiin ang salita nito. Sa dami ng talo niya sa kanyang kaibigan, ni minsan ay hindi siya nagbitaw ng anumang uri ng salita o reklamo. Tapos ngayon, kung kailan sa unang pagkakataon ay nanalo na siya sa kanya, ay biglang ganun-ganon na lang. Anong klaseng buhay yan? Tugon ni George na sobrang pikon na pikon na. Kung ibang tao lang si Mike para sa kanya, ay malamang nasapak na niya to kanina pa. Sa laki niyang to, ay siguradong babagsak agad ang kanyang kaibigan kung sakali. Batak na batak sa workout at trabaho ang katawan ni George, na talaga namang maskulado. Bagay na bagay lamang sa tangkad niyang 5'9". Bagamat hindi nagkakalayo ang body size ni Mike sa kanya, ay lamang naman to sa tangkad at kagwapuhan.
Maputi kasi si George kumpara kay Mike. Magmula ng sandaling yon, ay may kung anong ilangan ang namagitan sa dalawang dati-rati ay halos hindi mo mapaghiwalay. Naunang umuwi si George kay Mike dahil nang dumating sa parking lot si Mike ay wala na roon ang sasakyan ng kaibigan. Ay, napabuntong hininga ng malalim si Mike dahil sa naiintindihan niyang galit ng kaibigan. Kung sa kanya rin naman nangyari ang bagay na to, malamang mas matindi pa ang nagawa niya at mas matinding galit pa ang kanyang mararamdaman. Mabuti nga at iyon lamang ang naging reaksyon ni George sa kanya kanina. Kaya naman masasabi pa rin niyang mas mahaba ang pasensya ni George kesa sa kanya. Sa daan pa lamang ay hindi na mawala sa isip ni Mike ang nangyari. Kahit na anong iwas niya ay laging lumilitaw sa kanyang gunita ang mga masasayang alaala kung saan kasama niya ang kanyang kababata. Lalo na yung mga asaran, kwentuhan, at tawanan habang silang dalawa ay nag-iinuman. Parang kapatid na ang turingan nilang dalawa dahil sa tagal ng kanilang pinagsamahan. Kaya naman kahit na papaano ay nakakaramdam ng kirot sa dibdib si Mike. Sa isip nito, ayaw niyang mawala ang samahan nilang dalawa ni George. Pero sa kabilang banda, ay ayaw din niyang ipagamit ang kanyang maganda at sexing misis sa kaibigan. Pero anong gagawin ko? Ano? Paulit-ulit na pagtitimbang ni Mike habang nagmamaneho ng kanyang motorsiklo papauwi sa kanila. Nang dumating si Mike sa bahay, ay naabutan na niya ang kanyang asawa na abala sa paghahanda ng hapunan. Oh, babe, nasan si George? Pagtataka ni Mayan nang mapansing mag-isang umuwi ang kanyang mister at wala ang kaibigan nito. Nakasanayan na kasi ni Mayan na maghanda ng marami tuwing Lunes dahil ito ang araw ng inuman ng dalawa. Kaya nga ngayon ay mas lalo na siyang nagtataka sa nangyayari sa mister. Walang sagot na narinig si Mayan kay Mike. Agad kasi itong umakyat ng kwarto pagkababa ng motorsiklo nito. Anong problema nun? Tanong na punong-puno ng pagtataka sa naoobserbahan ni Mayan sa mistera.
Agad na nahiga si Mike sa kama ng kanilang kwarto. Hindi ito gumagalaw at nakatingin lamang sa kisame. Kahit saang anggulo niya tingnan sa sitwasyong pinasukan, ay wala siyang ibang maisip na dapat sisihin, kundi ang kanyang sarili. Sa kanya nagsimula ang lahat dahil nagpatangay siya sa pagkatakam na nararamdaman niya kay Cathy. Kasabay ng isang malalim na paghinga ay ang agad niyang pagbangon. Kinuha agad niya ang kanyang cellphone sa kanyang itim na backpack na nakalapag sa lamesa. Agad niyang tinipa ang numero ni George. "Pre, pasensya na kanina ha." Agad na sambit ni Mike nang sagutin nito ang kanyang tawag. "Alam ko naman kasalanan ko, pre. At inaamin ko naman na naging unfair ako sa'yo kanina. Kaya pare, sobrang pasensya na talaga ha." Hingi ng dispensa nito ng buong puso. "Pasensya na rin paring Mike at nag-walkout ako. Medyo napikon lang din kasi ako, pre eh. Ito yung unang beses na mananalo ako sa pustahan nating dalawa. Tapos bigla kang naging ganun. Kung ako naman pare, lagi akong tumutupad sa usapan, hindi ba? Pero bakit ganun?" Pagbubuhos ng sama ng loob ni George sa kanya. "Oo nga pre, alam ko namang nagkamali ako. Kaya naman pasensya na talaga. Naisip ko rin naman pre na tama ka. Ako ang nagsimula ng kalokohang to. Kaya naman wala naman akong dapat na iangal sa'yo." Mahinang turan ni Mike dahil sa iniiwasan niyang marinig ito ni Mayan na walang kamuwang-muwang sa nangyayari. "Hayaan mo pare, tuloy na yun. Payag na ako. At talaga namang dapat lang na magawa mo ang gusto mong gawin sa misis ko dahil nanalo ka." Pikit matang turan ni Mike na aminado sa pagkakamali. "Sige pre, hindi naman ako nagmamadali pare eh. Kung tutuusin nga, pwede namang sa Biyernes na lang. Para naman parehong day off natin at pati ni Mayan kinabukasan. Kung nahihirapan ka pare, gusto mo ba ako na lang bahala kung paano ko didiskartehan yung misis mo?" Sagot ni George sa kabilang linya. "Kung ganun pre, ikaw na palang bahala. Sige, sa Biyernes ng gabi na lang pala. Okay na tayo ha, paring George. Pasensya na ulit." Pagsisiguro ni Mike na ayos na ayos na silang dalawa ng kanyang kababata. "Okay lang yun pare. Sige pala, regards kay Mari." Kumpirmasyon naman ni George sa dispensa ni Mike sa kanya.
Sige pre, regards din kay Cathy. Paalam ni Mike bago tuluyang ibaba ng kaibigan ang tawag na yun. Nang matapos ang usapan ay naging magaan ang pakiramdam ni Mike. Nakahinga na siya ng maluwag dahil sa alam niyang okay na sila ng kanyang kumparing si George. Ayaw na lamang muna niyang isipin ang mga magaganap, lalo pa at wala pa namang Biyernes. Bahala na. Pagtutuldok ni Mike sa isyong yun. Pinilit niyang ngumiti nang bumaba na siya ng kwarto matapos magpalit. Masayang binati si Mayan na nasa sala at nanunood ng balita. Tumabi siya rito. Sorry babe ah. Dispensa din niya sa kanyang magandang may bahay. Sorry san. Pagtataka ni Mayan, pero masaya to dahil sa nakita na niyang masigla na ulit ang aura ng kanyang mister. Sa naging bad attitude ko kahapon pa. Sabay hawak sa kamay ni Mayan at halik dito. I love you, babe. Pahabol pang paglalambing ni Mike. I love you too. Malambing na sagot ni Mayan. Laking pasasalamat ni Mayan dahil sa nangyari. Kahit hindi niya lubusang naiintindihan ang pinagdadaanan ni Mike, ay okay na yon para sa kanya. Ang importante ay nalagpasan niyon ng kanyang mister. Halika na babe, kain na tayo. Inihanda ko na yung paborito mong ulam. Lambing ni Mayan sa asawa. Agad silang tumayo at tumungo ng kusina, nakatabi lamang ng sala. Inasikaso agad ni Mayan ang hapagkainan at pagkatapos ay masaya silang kumain ng hapunan. Tinulungan na ni Mike si Mayan sa pagliligpit ng kanilang pinagkainan. Pasado 9:00 na ng gabi nang mapansin niyang umakyat na ng silid si Mayan. Naiwan lang ng ilang minuto si Mike bago ito nagpasyang i-off na ang telebisyon at pumanhik na rin ng kwarto. Pagpasok niya ng kwarto ay naaninagan niya ang hulma ng balingkinitang katawan ng kanyang misis na nagsashower sa banyo. Tagos na tagos ang anino ng kabuuang itsura ni Mayan sa glass door. Biglang bumilis ang tibok ng puso ni Mike. May kung anong pilyong ngiti ang gumuhit sa mukha niya. Agad na inalis nito ang kanyang suot at iniwan na lang sa sahig.
Maingat siyang lumapit sa pinto ng banyo. Pinihit niya ang doorknob nito. Hindi ito nakalock, kaya naman nabuksan niya to. Unti-unti ang pagbukas na ginawa ni Mike at dahan-dahan din siyang humakbang papalapit sa nakatalikod na si Mayan na abalang nagsasabon ng sarili. Napahiyaw si Mayan nang bigla niyang naramdaman ang kamay ng kanyang mister na dumapo sa kanyang harapan mula sa kanyang likuran. "Mike naman eh, naliligo pa ako," turan nito. "Bakit ayaw mo pang sabay tayo?" Bulong ni Mike na inilapit pa ang bibig sa tenga ng kanyang morena at chinitang asawa. May kung anong kiliti tuloy ang bumalot kay Mayan dahil dama niya ang hininga ng mister. Napausli ng husto si Mayan nang lalong naging pilyo ang asawa. Agad nitong hinagilap ang ulo ng mister at kinabig niya papalapit sa kanyang likuran. Sa puntong yun ay wala nang sinayang na oras si Mike. Pinayuko niya si Mayan ay agad humawak sa makurbang bewang nito. Agad namang napahawak sa tiles na pader si Mayan. Maya-maya ay napatingala na lamang ito nang maramdaman ang pag-iisa nila ng kanyang mistera. Animoy gutom pareho ang dalawa. Walang sinayang na anumang sandali. Halos matagal-tagal na rin nang huli nilang pagsaluhan ang isa't isa. Dumiin pa ng husto ang magandang may bahay sa tiles na pader. Para na tong mayuyupi sa sobrang gigil ni Mike sa kanya. Pero hindi maipagkakaila sa mukha ng magandang si Mayan ang tuwa at gloria sa tindi ng tinatamasa mula sa mister. Lumipas ang ilang minuto ay hingal na hingal silang pareho nang marating nila ang rurok. Agad na pumihit paharap si Mayan kay Mike at binigyan pa nila ng matamis na halik ang isa't isa bago ipinagpatuloy ang pagligo. Iba sana ang balak ni Mike. Gusto sana niyang paluhurin ang asawa sa kanyang harapan kanina. Pero aminado naman siyang hindi ito magugustuhan ni Mayan. Isang guro kasi ito eh. At lumaki ito sa isang tradisyonal na pamilya. Ito nga ang rason kung bakit napakahinhin at simple lamang ng asawa.
Sabay na silang lumabas ng banyo. Matapos ng ilang minuto, nagbihis sila ng sabay pagkatapos. Suot ni Mayan ang tipikal nitong pantulog, white t-shirt at pajamang pink. Si Mike naman ay sinuot na lamang muli ang kanyang sandong puti at itim na boxer shorts. Nakangiting humiga si Mike sa malambot nilang kama. Samantalang si Mayan naman ay dumiretso sa working desk nito upang asikasuhin ang lesson plan at i-update ang class records ng mga estudyante niya. Babe, wag na masyadong magpupuyat ha. Ang bilin pa ni Mike na papikit na rin. Opo, babe. Sagot naman ni Mayan na nagsimula na sa kanyang ginagawa. Naging masaya ang gabing yon sa kanilang dalawa. Pero lingid sa kaalaman ni Mayan ay papalapit na ang araw kung saan kailangan ng magbayad ni Mike sa kanyang kaibigang si George. Abangan po ang next episode ng ating story.